Sa number 3, may siyam pa ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga wala pa makabayad sa mga manunudlo nga nagserbi bilang mga electoral board sa bag-o gid lamang natapos nga barangay kag Sangguniang Kabataan elections. Suno sa kay Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang pagbayad sang honorarium sa mga manunudlo sa sulod pa man sang 15 diyas humalin sang ginpatigayon ang piniliay. Nalakip sa wala pa maka-release sang honorarium ang Victorias, Valladolid, Moises Padilla, Himamaylan, Candoni, Cauayan, Hinoba-an kag Bacolod City. Ang La Castellana, kon makahingabot, maka-release subong nga adlaw. Patag ni Ananoria, gina-process na para sa siyam ka mga natungdan nga mga LGU ang releasing sang honorarium. May mga election officers sa natungdan nga mga LGU nga wala sang bond ukon may unliquidated cash advances, rason nga indi direkta mahatag sa election officer ang honorarium. Tigaylo sa Assistant Regional Director na sang COMELEC ginpaagi ang pondo. Suno kay Ananoria, mahimo sini nga Miyerkules ukon Huwebes sila maka-release sang honorarium. May adtong nakatigayon na release sang honorarium sang Oktubre 31 pa.
Sa ni mga election officers ni kay dapat nga agi ni sa ilang bayad. May mga unliquidated cash advance ni silang iban. Iban wala bond. So, ginpaagi na kay Assistant Regional Director namon. But it's being, as we speak, gina-download na subong sa ila. Kay bonded ang ano mo, amon ARED. So, amo na ang gaagi siyang kwarta. So by Wednesday, guro bayad naman na.